Dahil day off, ay kat, ag, ag, magbabad tayo ng ano. Ito, nagbabad na ako ng ano, ng pork belly. Ito, ibababad ko itong flap meat. Itong flap meat. Galing pa Costco ito. Ito yung sabi ko yung ano, yung masarap. Mas nasasarapan ako kaysa ano, kaysa New York, New York. Kasi parang steak din ito eh. Kaya lang flap meat, ma, ma ano, malambot. twelve ninety-nine o thirteen dollars per uh, per pound ito sa Costco. Kaya ito, ibababad ko rin ng kala, pa, parang babad nito, ang pagkababad, parehas lang. Pero ipriprito ito. Tapos, nagpabili ako ng uh, tilapia at saka uh, atay. Kasi mag, mag ano, magba-barbecue ako. Kasi pupunta yung pamangkin ko rito ngayon. Galing sila sa Cathedral City, uh, Palm Spring. Uh, California rin yon. Kaya lang two hours lang ano, yung biyahe. Yung two hours na biyahe dito, na, malayo na yon. <laughs> Kaya eh, yung ano, marami pa kong ano, ide-defrost dyan. Kaya lang, sabi ko, huwag kang mag-defrost ng marami. Eh, konti-konti, ano lang, kasi hindi naman ano, dalawa lang sila. Yung anak, anak ng pamangkin ko na R N din, kaya pupunta sila rito, kukuha ng English, English exam. Kailangan yun eh. Yung sabi kong ano, ah, nag ano, nag-exam ng N C L E X ng New York, ay pasa, pumasa kaagad. Kaya lang hindi niya magamit dito sa California. Kasi kasi California mataas ang ano, mataas ang standard ng California. Pero pag pupunta sa ano sa New York sana magtrabaho, automatic na R N siya. Kaya lang ayaw naman doon mahiwalay sa mga ano magulang. Kaya mag-exam na lang dito. At saka may kukunin pa yatang ano. Hmm. Kaya magluluto tayo. Ayan, ayan, ayan yung kalamansi. <laughs> Ayan. Ayan yung kalamansi. Dito yung ano. Ayan. Ayan, magkakalapit kayo. Ma, ma, madali lang ang ano. Okay, antayin ko muna yung ano, yung yung tilapia at saka ano. Kasi tatawagan ko pa siya, baka bibili siya ng ano, ng kaya nga lang maano eh, yung bangus eh, ma matinik eh. Pero masarap din, iba-ibang lasa rin. Tignan natin kung ano. Kasi naka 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 nakahanda na yung mesa namin. <laughs> Kasi yung asawa ng pamangkin ko, eh, siya ang ano, eh iinom kami.
Iinom kami ng konti. Ayan yung asa, ay, anak ko. <laughs> Okay, okay, yun lang. Oh, bili kayo ng bili, tapon ng tapon, ayun. <laughs> Ito, yung ano, yung pangalan to. Bili ng bili. Kasi sabi ko, bumili ka, kainin mo kaagad. Kasi tapon ng tapon eh. Ayan, itapon lahat yon mga ano, na, sa loob yan. Kaya binababad ko para ano. Puro tapon, puro tapon, ayan. Mga mais na ano, lahat-lahat yan, tapon kahapon. Gin- giniling ko yung ano, yung ano dito, nilagay ko rito yung ano, yung mga prutas. Okay, okay, yun lang. Four, four minutes na. Bye-bye.